Alright, what's up guys? At uh, kamusta kayong lahat? Dadating yung ating <laughs> mga mahal sa buhay dito at first time ng mga bata na pumunta dito sa Manila. So susunduin ko sila sa airport at uh, igagala ko sila bukas. So abangan nyo yung mga, mga susunod na kaganapan dito sa Manila trip ng mga bata. Ano? Alright, nandito na sila. Nandito na ang lahat. Hello! Pero bago yan, eto muna yung eksena sa loob ng eroplano. So, naku, ang daming tao. Pasok tayo dito sa restaurant. Kararating lang nila. Alright, so ano na? Ah, dire, dire ka lang ga. Okay. Ayan yung pagkain. Naka-ready na. Subog na tayo. Si Iya, tulog na. Ah, tapos na po. Thank you. Mm. Mm. <laughs> Video galing. Ay, ah. Yeah, ba. Dito na kami sa bahay. Tulog na yung mga bata. Pasok na tayo dito sa condo. Mm. Park muna ako sa baba, sa basement. Basement four. Ah, di puga sadya ang tata ba? Nabugtawan ba? Ah. Mm. Young ball.
Ay, gusto-gusto niya ba?
Hulog ka dayo nga. Ka. Ayan, papunta tayo. Ay, dito na tayo sa mall. At ito yung isang sasakyan. Si Kuya na nag-drive. So, hello everyone. Ayan, dito sa likod. Young ball. Hmm. Ayan, so dito na tayo sa Vikings. Ayun na, guys. Ito na. Pasok na tayo at sa, kasama natin yung mga bataan. Dami nila. So, magkano kaya?
Oh. Sige, game. Eh, pili kayo kahit anong gusto nyo. Alright. Oh, game na. Let's go. Bawal mabagal. Magko-close na to. <laughs> Game.
Medium rare na lang.
Tulog ang bata. Ah. Barbecues. Oh, sige, birada. Nay, ano? Kain.
Grabe ka, Jik Jik, ah, puno-puno. Kung basin mo na maubos ang damo-damo.
<laughs>
Sige na kadamo-damo.
Huli. Hmm? Hmm, kain. Yeah.
Tulog na na.
Ah, ano. Yang, puga. Solo, Jik. Puga, damo-damo ba? Alright. Ayan, mga palong-palo ngayong araw na to. Nakakain ng bonggang-bongga dito sa Vikings, ano. Okay. So, picture muna tayo. Ayan. So, ako tsaka si Kuya nagda-drive. So, let's go na. Papunta na tayo ng B G C. Ayan. So, nandito na tayo sa B G C at first time ng mga bata. First time ni Gigi. Ay. Okay. Tara na. Hala, picture-picture na. Hala, sige, lakad. <laughs> Mother lang sa kalam. Alright.